talagang ngayon tuloy-tuloy pa rin ang paggamit kay Main Mendoza at Alden Richards at talagang naaapektuhan na dito ang mga karir ni Main Mendoza at Alden Richards isa na nga dito si Alden Richards na kung dati ay ang focus ng mga bashers ay kay Alden Richards ito ang mga sunod-sunod na pangbabash at paninira sa kanya na kesyo Nagkaroon na raw sila ng anak ni Catherine Bernardo. Kinasal na raw ito kay Catherine Bernardo. Nagpropose na raw. Meron ng anak. At kung ano-ano pa ang pinalalabas ng mga bashers. Patungkol kay Alden Richards at Catherine Bernardo na alam mo talaga na isa lamang paninira. Ngunit nag-ship ang mga basher ngayon. Kitang kita na kay Maine Mendoza naman napunta at nabaling ang kanilang paninira. Katulad na katulad din kasi ito ng paninira nilang ginawa kay Alden Richards dati. Ngayon naman, si Main Mendoza naman daw ang nabuntis, ang nagdemanda at ang balitang pambubugbog. Talagang nakapokus ngayon ang pambabash kay Main Mendoza. Talagang alam mo na talagang tuloy-tuloy pa rin ang paninira kay Main Mendoza at Alden Richards. Pagkatapos ng napakaraming pambabash kay Alden Richards, at mga fake news na pinakakalat ay ngayon naman ay na kay Maine Mendoza ang pansin ng mga bashers. Huwag na tayong magtaka kung sa susunod na mga buwan ay babalik na naman ito kay Alden Richards. Dahil kasi pag hindi pinaniwalaan ang mga pambabash nila kay Maine Mendoza ay malamang ay lumipat na naman ito ng ibabash at si Alden Richards naman ang magiging punterya dito. Ngunit alam na ito ng Alder Nation dahil naranasan na nila ang mga ganitong pangbabash. Hindi lang ito nangyayari ngayon kundi sa mga dati pang taon. At tatandaan nyo rin kasi na napakarami din ang nangbash kay Min Mendoza at Alden Richards lalong lalo na ang ginawa nilang pag-amin sa mga interview. Diyan nagsimula ang lahat kaya hanggang ngayon ay iwas na iwas at tikom na tikom pa rin si Maine Mendoza at Alden Richards patungkol sa kanilang tunay na relasyon dahil matindi ang pinag-iingatan nila. Kung dati nga ay si Alden Richards ay hindi nagsasalita sa mga interview at ang mga pag-amin nito kay Maine Mendoza ay ginagawa naman ngayon uli nila ito nang sa gayon ay hindi na sila mabash at hindi na pag-usapan hindi na nila pinapansin ang mga ganitong bagay dahil nga naman wala na sa ilang nilang kontrol ito kung ano ang gustong sabihin ng mga bashers ay magagawa nila at hindi na kailangang magpaliwanag pa ni Min Mendoza at Alden Richards dahil hindi naman sila ito paniniwalaan. Ang maganda lang dito ay alam ng buong Aldam Nation ang pinapakita ni Main Mendoza at Alden Richards at kahit kailanman hindi ito maniniwala sa mga bashers at sabi-sabi para lang siraan si Main Mendoza at Alden Richards. Malakas lang ang loob ng mga bashers na yan dahil hindi sila ang nahihirapan. Si Main Mendoza at Alden Richards ang nahihirapan dito at sila ay naninira lamang para sa kanilang mga iniidolo. Alam naman natin na ang labanan sa showbiz ay siraan ng kanya-kanyang mga bataan. Dahil wala na tumatalo sa Aldab Nation kaya talagang pailalim na ang pagtira nila dito. Tandang-tanda ko pa ang labanan ng Aldab dati at ng iba't ibang mga lab team katulad ng mga Katniel, Jadin, Kim Choo, at iba pa na mga pandom. Ngunit isa-isa itong naglaho. Napakaingay ng labanan dati kumpara ngayon. Dahil alam naman natin na talagang gusto nilang sinasalamin ang kanilang mga idolo kagaya rin ng mga Aldab Nation na talagang sumasalamin sa relasyon ni Main Mendoza at Alden Richards bilang Alden at Yaya Dab. Kaya ngayong naglaho na ang kanilang mga iniidolo naghiwalay na ng mga landas ang kanilang mga sinusuportahan, ito ay wala ng pandom, ibig sabihin nito na ay nawala na sila ng mukha at talagang ginagantihan na lang nila ang Aldab Nation dahil sa mga pagkatalo nila dati alam natin yan dahil sa isang banda na yan ay talagang pinaglaban natin ang mga bashers kung matatandaan ko nga ay talagang kahit ang mga vloggers ngayon na ng mga sikat ay talagang tinutulig sa si Maine Mendoza at Alden Richards hindi na ito kailangang pangalanan pa Ngunit makikita mo sa internet, ang mga sikat na vlogger na ito ay talagang sinisiraan si Main Mendoza at Alden Richards para lamang sa kanilang mga interes at lalong lalo na para lamang sumikat. Ayon kay Petronila Francisco, ano yan? Bakit ayaw pang sabihin ni Alden? Sabihin na niya, diba inamin na niya ang totoo ng karelasyon niya si Sakang? Bakit ayaw pa kasing itigil ang paggamit ni Alden kay Main? Nababalahura na si Main. Palagi pa niyang post yung ganap nila ni Sakang. Tapos kung ano pa ang sasabihin asawa si Main. Lagi naman tinatangi Miss na miss na daw si Sakang. Baka malaunan pati sikreto nila ganap ni Sakang. Post pa ni Alden. Baka dumating yung oras na yung pagtanggi niya kay Main. Ibigay na ni Main sasaya na sila lalo ni Sakang hindi na matagalan ni Maine yung ginagawa ng pagtanggi ng mag-iina i-boycott TS at movie nila gaya nga nang nasabi ko dapat ay mag-isip ang mga nagpopos patungkol kay Maine Mendoza at Alden Richards dahil ang iba dito ay walang katotohanan yan na rin ang sinabi ko na talagang gumagawa ng istorya ang mga bashers dapat hindi ito paniwalaan dahil kitang kita na naniniwala ang mga tao kahit pa hindi ito totoo. Wala naman talagang relasyon si Catherine Bernardo at Alden Richards. Ngunit bakit sinisigaw pa rin ang mga bashers nila na meron silang relasyon? Ang ibig sabihin nito ay merong mga nagpapakalat ng mga maling impormasyon kahit hindi naman totoo. Yan talaga ang trabaho nila alam na natin at naranasan na natin yan na si Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi na masyadong lumalapit sa publiko dahil makakasira din sa kanilang karir ito. Ang maganda lang dito ay alam natin ang tunay na relasyon nila kahit hindi pa nila sabihin ito dahil na rin sa mga resibo at nakikita natin sa publiko. Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching.